Oh, ba't parang naguguluhan ata yung magulang mo? Ah, mga kabarangay, para malinawan po tayong lahat, babasahin ko po ang sulat. Eto na po. <clears throat> Lord Jesus, salamat po dahil dininig niyo ang mga panalangin namin na gumaling na si Kuya. Sobrang appreciated po namin na hindi niyo siya kinuha sa amin. Salamat din po sa pagtatapat ng magulang namin ang katotohanan na hindi namin tunay na kapatid si Kuya Rambo. At iba ang kanyang tunay na pamilya. Wala po sana magbago sa pagmamahal namin sa kanya dahil tao lang po kami.
Riley? Rain? Kanino nanggaling yung sulat na yun? Paano po napunta sa kanya yung sulat? Hinulog ko po yun sa box ng simbahan eh. Ate, bakit mo yun ginawa? Bakit di ka nag-iingat?
Mahal po namin si Kuya sa kabila ng lahat. Sana po manatili na lang lihim ang tungkol sa pagkatao niya.
Oh, Julio.
Sir.
Gabi na. Gusto ko na magpahinga.
Sir, pasensya na ho kayo pero tungkol po ito kay Rambo.
Bakit? Ano nangyari kay Rambo?
Sa campaign rally siya ngayon ng Kapitan Jerry. Ngayon, ibinunyag po doon na ampon siya.
Ano? Ampon si Rambo?
Ito, nasa live stream.
Chance nyo na na sabihin kay Rambo na ampon lang siya.
Maghanda ka. Pupuntahan natin sila.
Akala ko mas mapakiramdam ninyo.
Kailangan tayo ni Rambo. Hindi natin siya pwedeng pabayaan.
Yes, sir.
Ang sweet naman. Manloloko! Mukha ka lang chikiting. Pero naiintindihan mo naman kung ano yung sinasabi ko, di ba? At, Ma'am Juday, Sir Gregory, chance nyo na po! Chance nyo na na sabihin kay Rambo na ampon lang siya. Na nilihim nyo ng pagkatagal-tagal na hindi nyo siya tunay na anak. Parehas kayo, manloloko!
Tama na! Tumigil ka na!
Alam ko kung bakit mo ito ginagawa kay Rambo! Kasi gusto mo sirain yung pagkatao niya. Pero walang kasalanan ang anak ko. Kami ng asawa ko ang may mali. Kami ang sisihin nyo. Kami! Kami ang may kasalanan ng asawa ko. Huwag niyo sisihin si Rambo! Nak, sorry anak. Patawarin mo kami ng nanay mo.
Ay, ampon lang pala ako.